Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Department of Agriculture magsasampa ng kaso laban sa 100 individual dahil sa agri-smuggling. Maabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Charmaine, umaabot sa 100 na individual na maugnay at kumpanya ang maharap sa kaso dahil sa umano'y pagkakasangkot ayon sa DA na makukulong ng katapusan ng DA tumaas ang bilang ng mga blacklisted company sa 20 mula sa 18 kung saan idinagdag ang dalawang kasunig mula sa kamakailang operasyon. Kabilang sa mga posibleng isasampa ng DA ay mga paglabag sa mga probisyon ng Food Safety Act of 2013, Custom Modernization and Tariff Act at Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Ako, si Ryan Reloba ng Abante. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, Palasyo kay Chavit Singson, hindi nakakalimot si PBBM. Maabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Charmaine, kinontra ng Malacanang ang pahayag ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson na tila nakalimutan na siya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pagkatapos nitong matulungan sa katatapos na eleksyon. Sinabi ni Palace Press Officer Atty. Claire Castro, hindi nakakalimot ang Pangulo at posibleng hindi pa lamang sila na magkausap ang dalawa ni Singson pagkatapos ng halalan. Kahit pa anya ang Pangulo ang kinalimutan, hindi karakter ng presidente ang makalimot sa kapwa. Hindi rin sigurado ni Castro kung nakarating na ba kay Pangulong Marcos Jr. ang mga tinura ni Singson na tila nagtatampo, kaya't hintay na lamang kung ano ang magiging tugon ng Pangulo hinggil dito. Kung naging maganda naman anya ang relasyon dati ng Pangulo at ni Chavit, aasahang walang magiging negatibong tugon dito mula sa presidente.
Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Pagbabalik ng Quad Comm sa Kamara ngayong 20th Congress, posible. Umabante sa balita si Abante reporter Jess Suerte.
Malaki ang posibilidad na muling buuin ang House Quad Committee upang ituloy na pag-usapan at imbestigahan ang iba pang isyu sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO, Extrajudicial Killing o EJK, War on Drugs at iba pang controversial na isyu noong nagdaang Kongreso. Ito ang sinabi ni Manila Congressman Bienvenido Abante Jr. na kung saan para sa mambabatas ay dapat ituloy ng 20th Congress ang hindi pa natapos ng Quad Committee noong 19th Congress. Ngayong araw nga ay muling inihain sa Kamara ng kanilang grupo ang dalawang panukalang batas na nauna nang inihain noong 19th Congress ngunit hindi na umabot sa plenaryo. Ito ang Anti-Extrajudicial Killing Act at ang Civil Forfeiture Act na resulta ng mga isinagawang pagdinig ng Quadcom. Sa isyu naman ng POGO, ayon kay Abante, ay may mahigit pang 10,000 workers na unaccounted o yung mga naglipatan sa mas maliit na operator kaya dapat lang na imbestigahan. Dapat ding tignan ang libu-libong illegal Chinese na nananatiling nasa bansa. Ang Quad Committee ay binubuo ng Committee on Dangerous Drugs, Committee on Public Order and Safety, Committee on Human Rights at Committee on Public Accounts. Ako si Jess Suerte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, Senator Bato hindi na magsusumite ng mosyon para ipadismiss ang impeachment ni VP Sara sa 20th Congress. Umabante sa balita, si Abante reporter Dexter Ganibe.
Nakahanda na ang mosyon ni Senador Bato de la Rosa kaugnay ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa pagbubukas ng 20th Congress. Sabi ni Senador Bato, hindi na motion to dismiss ang kanyang ihahain, kundi mosyon para malinawan kung nais ng mga senador ng 20th Congress na kilalanin at ituloy ang mga naging hakbang ng Senado noong 19th Congress. Dahil bago na anya ang komposisyon ngayon ng mga senador sa 20th Congress, mahalaga din anyang makuha rin ang kanilang desisyon sa issue.
Ang pinakaunang motion ko is to determine whether or not the Senate of the 20th Congress is willing to be bound by the actions of the previous Senate. Yun lang ang tanungin ko para masettle natin yung issue on jurisdiction. Dahil sinettle kung halimbawa makakuha yung House of Representatives ng kanilang positive action, no, na talagang majority sila ay pumayag na yung tatawid yung jurisdiction sa 20th Congress. So gusto ko rin tanungin rin ang Senado. Kasi pareho lang naman yan.
Sakali man anyang magdesisyon ang Senado na wala ng jurisdiction sa impeachment case ang 20th Congress, kahit na niya ng Kamara na ituloy ang impeachment trial, sinabi ni Senador Bato, mananaig ang desisyon ng Senado. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Dexter Ganibe. Para sa iba pang naungunang balita, mag-like, follow and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube at DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Kami rin po ay napapanood sa Sky Cable Channel 85 at sa Converge. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.